Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang aking Blacksmith level sixty build update dito sa The Ragnarok. Okay, so dati eh nag-upload tayo ng Blacksmith early game build at ngayong nasa mid-game na tayo, eh ang dami kong nakikitang mga comments na naghahanap ng update video niya. Kaya ngayong araw, eh ipapakita ko sa inyo ang lahat ng nabago at nadagdag sa build natin. Hindi naman ganun kadami pero worth pa rin siyang i-mention. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa stats. So yung stats natin eh ganun pa rin, S T R and luck. So yung pinakabinuhusan talaga natin ng points is strength. Even yung mga cards na ginamit natin ay strength din ang bigay. Consistent kasi siya since rekta siyang nagsiscale sa Mammonite. Decent din naman yung luck natin since meron na tayong fifty-two crit pero secondary stat lang talaga siya. Since sa P V E lang naman to mostly mapapakinabangan. Dahil sa P V P, hindi talaga masyadong magpo-proc yung critical natin. Dahil nga naka-luck builds din ang ibang players. Eh alam nyo naman, may bigay na crit resist and luck. And kung makikita nyo, eh medyo mataas na yung requirement sa S T R and luck. Kaya ang gagawin ko dyan, eh mag-i-invest na din ako sa V I T para masulit yung skill points. So, i-mention ko lang din, kapag pumunta kayo sa guild, guild construction, then Valhalla, eh pwede kayo dyan bumili ng permanent stats. Mas tumataas yung level, eh mas lumalaki din ang cost ng guild badge. Kaya huwag tayong magfo-focus sa isa. Ang masasuggest kong kunin natin dyan is S T R, luck, and V I T. And yung roasted yam, pwede rin natin yan lutuin nang walang tinatop up pero solid yung buff niya since nagbibigay siya ng ten strength. Next is skills. So since alam nyo na rin naman yung effect ng mga skills na to, eh hindi ko na i-explain isa-isa. Ipapakita ko na lang kung anong level nila. Mammonite level ten, Strength Training level ten, Cart Use level one, Cart Attack level one, Cart Charge level one, Discount level five, Overcharge level five, Resource Collection level one, and Shouting level ten. Sa second job skills naman, Hammerfall level one, Power Thrust level twenty, Unjust Benefit level one, Skin Tempering level one, Finding Ore level one, Metal Smelting level one, Enchanted Stone Smelting level one, Adrenaline Rush level one, Full Adrenaline Rush level one, Knife Crafting level two, Sword Crafting level two, and Mace Crafting level two. So, bakit knife, sword, and mace crafting yung nilagyan natin ng points? Yun ay dahil magagamit natin yung knife para malakas tayo sa small targets dahil one hundred percent damage yan sa small. Mace naman ay para sa medium and large, and sword crafting para bigyan ng pagmamahal yung mga knights. Need din nila ng converters, kaya kumuha ko ng ganyan. So, sa manual settings, ang ilalagay natin ay cart charge, Mammonite, shouting, power thrust, hammerfall, and full adrenaline rush. Sa auto naman, Mammonite, Full Adrenaline Rush, Shouting, Power Thrust, and as usual, eh naka-off pa din yung auto attack. So sa P V P, hindi tayo mostly mag-auto dahil alam nyo naman na medyo mahirap yung auto attack dito sa game, yung malayo yung tinatarget. So yung combo na usually kong ginagawa is buffs muna, dash, Mammonite, Hammerfall, then spam Mammonite. Pag namatay yung kalaban, takbo muna ulit, then rinse and repeat. Next is gears. Okay, so level sixty na tayo. Kaya ang gamit na natin ay level sixty Beach tree set na nakukuha sa dungeons. So tip ko lang sa pagbili ng level sixty equips, since kukumplituhin natin siya lahat, yung ginagawa ko, for example, meron akong three hundred dungeon tokens. Nag-random loot muna ako ng limang gears. And nung nakalima na ako, saka ko na ginamit yung three hundred coins para sa kulang na limang parts. Mahirap kasi yung bumili tayo ng equips tas makakapulot lang din naman ng duplicate. So sa head, eyes, mouth, armor, cloak and shoes, ang main goal natin is mapa plus seven silang lahat. Dahil kapag nagawa natin yon, eh magkakaroon tayo ng total of sixty vitality. Sa accessories, plus seven din para sa total of five S T R and five V I T. Sa offhand, plus seven din para sa plus eight S T R and plus three V I T. And sa weapon, mace na yung gagamitin natin. Dahil sa higher levels, eh need na din natin ng kunat, hindi yung puro damage lang. And hindi na rin masama yung D P S niya, since mababa ang damage penalty and one hundred percent yung weapon speed niya. And subukan din natin siyang i-plus seven para sa eight S T R and three vitality. So yung set effect ng equipments, ang mapapakinabangan lang natin dyan ay two percent P attack, two percent crit damage, three percent max H P, and thirty P attack. Correct me if I'm wrong ha, pero yung pagkakaintindi ko dyan, makukuha lang natin tong crit damage buff kapag plus ten na lahat ng equips natin or mag-total yung refine to one hundred. Same with nine piece set effect, mag-activate lang siya kapag plus twelve na yung equips natin or mag-total yung refine to one hundred twenty. Kaya for now, eh wag muna natin isipin yan since sa endgame pa natin yan mapapakinabangan. So yung affix nila, since random nga yan, eh try lang natin punan yung three slots ng bawat equipment. Then, unti-unti natin palitan para i-improve. By the way, kung hindi mo pa alam kung paano nagwo-work yung affix, eh panoorin mo muna tong video na to. Next is cards. So yung mga cards na gagamitin natin eh hindi lang limitado sa isang set. So ipapakita ko lang yung mga ginagamit ko at the moment. So sa head, eyes, and mouth, gumagamit ako ng dalawang Stalactic Golem and Marduk card kapag nasa P V P. Pero sa P V E, pinapalitan ko sila ng tatlong cramp cards para sa Zenny farming. Sa armor, Poring card and Cornutus card sa P V E. Pero kapag P V P na, eh gumagamit ako na itong Sasquatch card para kapag hinihit ako ng physical attacks, eh merong chance na ma-freeze yung attacker. Sa weapon, iba-iba. Usually, dalawang lunatic card sa P V E. Pero depende sa target eh. Gaya neto, five percent damage to boss monsters, five percent damage to wind monsters, et cetera. Pero sa P V P, ginagamitan ko din siya ng skeleton worker card para sa two percent damage to medium. Kasi naniniwala akong from mid to late game, ang mga percentage cards talaga ang maghahari kesa sa base stats, since meron na silang pagsascalan. Sa offhand, Thief Bug Egg card. Ang dali niya kasing i-ups kaya malaki din ang bigay ng H P. Sa cloak, Mastering card and Vagabond Wolf card. Dalawang magkaibang cards para mas madali i-upgrade. Sa shoes, wala akong makitang magandang cards bukod sa Ragler card. Pero kung insect yung race ng mobs na pina-farm mo, eh gumagamit ako na itong Skeleton General card para may five percent bonus X P. And sa accessories naman, tarot card and mantis card para sa strength. And eto optional. Pwede kang gumamit ng isang smoky card para sa hide. Since kapag nag-invi ka, ang next attack mo is sure crit. And may twenty percent chance ka pang ma-stun ng one second yung kalaban. Pero personally, hindi ko siya ginagamit. Mas gusto ko pa din yung base stats para mas consistent. Next is crafting. So eto yung dahilan kung bakit binago ko yung skills na nilagyan natin. Etong finding ore, metal smelting, and enchanted stone smelting ay requirement para makapulot tayo ng materials galing sa mobs. And yung mga nasa right side naman ay para pwede tayo mag-craft ng elemental weapons. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-craft ng level sixty mace. So una, need natin yung mga materials na mapupulot sa mobs. And netong portable furnace na pwede natin bilhin sa Zenny Shop. Next is mag-craft tayo ng sampung iron. Then gamitin yung irons para mag-craft ng sampung steel. And for example, fire yung ika-craft nating mace. E di kailangan natin gumawa ng dalawang flame heart. Then, punta tayo sa mace crafting and i-craft natin yung mace fire. And para pataasin yung damage niya, i-craft natin yung yellow na mace fire gamit yung purple. Ulit-ulitin nyo lang yung proseso na to hanggang maka-craft na kayo ng apat na elements. And yung ginagawa ko is nilalagay ko sila sa item slots para pwede ako magpapalit-palit ng elements ng mabilisan. Yun nga lang, eh hindi mo makikita kung anong elements sila, kaya kailangan mong kabisaduhin. Yung tip ko dyan is ipagsunod-sunod mo sila ng water, earth, fire, and air. Kagaya sa opening ng Avatar para hindi mo makalimutan. So kung gusto mo magbenta ng elemental weapons para sa diamonds, eh ikaw ang bahala. Balita ko nga, mabenta din daw yung gold and silver bars. So yun, in my opinion, tayong mga blacksmith ang pinaka-balance na job sa lahat. Decent damage, makunat, and merong crowd control skills. Hindi malakas pero hindi rin mahina, sakto lang. Pero isa lang ang sigurado ko, tayo naman ang pinakamadaling i-build dahil nga tipid tayo sa Zenny and Mammonite na talaga yung build natin hanggang endgame. Kaya wala na masyadong papalitan, upgrade-upgrade na lang. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.